Hello po mga kalaki, September three na po ng alas dos po ng hapon. At syempre po, nakaredy na po ang aking mga four-digit lucky numbers para po sa inyo. At gusto ko po mga kalaki, sa mga dadaanan po nito, subukan nyo po ang lucky numbers namin. Nasa mga hindi pa po nakakaranas dyan na manalo, subukan nyo po ang lucky numbers namin. Ito naman po ang inyong tayaan mga kalaki. four-digit lucky numbers para po sa bawat lugar nyo. Ito na po, New Zealand two one three eight, Australia four four nine two, Mexico seven eight six three, Canada one three three zero, Greece six five seven nine, Israel two three eight four, Las Vegas one two six six, Saudi seven one four three, Japan four nine eight two, Italy six nine two eight, Germany three four six six, Korea seven eight zero two, Dubai one five three seven, Malaysia nine eight two six, Taiwan seven three four four, Thailand seven two five one, Philippines six two eight seven at India eight nine six six, Texas one three zero two, China four three two five, Singapore one two seven one, Hong Kong eight six six one at Sweden seven three two zero. Ayan po mga kalaki ang mga four-digit lucky numbers. Pwede po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Claim it, mananalo ka ngayon. Good luck!